Hello mga buddies! Ayan, flex ko lang ang ulo ng aking asawa. <laughs> Ay, di ba? Yung shoe rack ng aking asawa. Ayan, ginagawa niya yung shoe rack namin. Ayan. So, sinira niya yung dalawang, dalawang teacher's table namin dito. Ayan. So, yung isa ginawa niya shoe rack, ito naman ay nakapropose na parang cabinet. Ayan. So, bookshelf siguro. Ito ay uh, galing sa sa computer shop ko dati. So, tata, computer table dati siya nung meron akong computer shop. So, ginawa niyang teacher's table. And then ngayon, ayan, gagawin naman ngayon niyang bookshelf kasi nga, madami na kaming teacher's table. Hindi na namin kailangan. So, ito ang kailangan namin ngayon, mga bookshelves at uh, shoe rack. Ayan, kaya yan ang kanyang uh, pinagkaabalahan ngayong weekends. Ayan. So, actually, uh, meron pa siyang dalawang long table. Ayan, ito at saka yung nandun sa loob. Ayan, dahil nilipat na niya sa district ang kanyang learning center. Ayan. So, unti-unti na namin maayos ang aming tahanan. <laughs> Hindi na siya Al's Learning Center. So, magiging bahay na uli namin. Ayan. O, diba? So, naging creative dito si Mahal dahil, ayan. So, ilang uh, layer din ng shoes ang malalagay namin dyan. So, sa, sa taas, I think dalawa. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, mga fifteen or to sixteen shoes. Pair of shoes ang uh, pwede dyan. Ayan. So, sa bahay natin na kung marunong kayo magkarpintero, kagaya ni Habibi, <laughs> na bumababa <laughs> yung, yung full moon. Ayan, sa katirikan ng araw. <laughs> Ayan, hindi na kayo gagastos ng malaki. Ayan, pintura na lang. Retouch, retouch, at saka pako. Ayan. So, makakagawa na kayo ng inyong mga pangangailangan. So, yung hindi nyo nag- kinakailangan na gamit, ay pwede nang uh,
Remodel.
i-remodel, ayun. Iayos. Ayan, para hindi naman sayang nakatambak lang doon, hindi ginagamit. So, yan, magagamit namin kasi yung mga shoes namin, nag, yung shoes nila nagkalat. Ayan, kaya Yan ang naisip ko na ipagawa sa kanya. At nagawa naman. Ayan, tingnan nyo naman, no, satisfying. Uh, yeah, out of the uh, used uh, wood, gamit na. Ayan, so binaklas at makakagawa pa siya ng dalawang items. So ito, uh, video ko na lang uli after niyang matapos. Ayan. So, tingnan natin kung ano yung kahihinatnan. I think maganda din. Ayan. At iaayos namin ang aming uh, basement para magkaroon kami ng uh, relaxing area. <laughs> Ayan. Thank you for watching. Ayan. Hindi na ako magpakita kasi ano, haggard ang pes. <laughs> Si Mahal na lang. Yung pool mo na lang ni Mahal. <laughs> Bye-bye.